Ako si Lia, at ang kwentong ito ay hindi kathang-isip lamang. Isa itong bahagi ng aking buhay na hanggang ngayon ay bumabagabag pa rin sa akin. Isang karanasan na bumago sa aking pananaw sa mundo ng mga nilalang na hindi natin ganap na nauunawaan. Isang araw, inimbitahan ako ng matalik kong kaibigang si Marga upang dumalo sa pista ng kanilang baryo sa isang liblib na lugar sa kabundukan. Masaya ako noong una, sabik sa bagong karanasan. Hindi ko alam na ang pagpunta ko roon ay magiging isang bangungot na hindi ko kailanman malilimutan. Habang bumibiyahe kami sakay ng isang lumang jeep, napansin kong palayo na kami ng palayo sa kabihasnan. Ang tagal pa ba, Marga? Parang ang layo na natin, tanong ko. Malapit na. Masaya doon, sagot niya. Ngunit napansin kong unti-unti nang nawawala ang signal ng cellphone ko at lumalalim ang katahimikan sa paligid. Na halos wala na akong mga bahay na nakikita. Sumasagi man sa isipan ko ang takot kung anuman ang posibleng mangyari sa akin sa lugar na aking pupuntahan. Ngunit mas nanaig pa rin ang excitement dahil ang sabi ng kaibigan ko ay masaya sa kanilang lugar. Biglang may bumangga sa harapan ng sasakyan. Habang nag-imagine ako ng mga magandang mangyayari ay biglang kumabog ang aking dibdib at napalitan ng takot ang excitement na naramdaman ko, isang hayop na hindi ko maaninag sa dilim. Ano yon? Sigaw ng driver. Nang bumaba kami upang tingnan, wala nang bakas ng anuman. Kinilabutan ako, at habang nakatingin ako sa paligid para bang may umiihip na malamig na hangin at para bang may marami nakatingin sa paligid. Ngunit nang inikot ko ang aking paningin ay wala naman akong nakikita. Kinilabutan ako pero pinilit kong palampasin yon. Habang nagpatuloy na kami sa aming biyahe, parang gusto ko nang bumalik. Lagi akong katingin sa likod na sobrang tahimik. Nang marating namin ang baryo, napansin kong kakaiba ang paligid. Tahimik ang mga tao at tila pinagmamasdan nila ako mula sa malayo. Bakit parang hindi sila pala kaibigan, bulong ko kay Marga. Guni-guni mo lang yan. Tara na sa bahay namin. Habang naglalakad na kami papasok sa kanila, para bang nabubulungan ang mga tao na nakatingin sa akin. Sa oras na ito, hindi ko alam ang aking nararamdaman. Gusto ko maging masaya sa oras na ito. Dahil isa na naman itong bagong experience sa akin. Gusto ko sa bawat adventure ko ay masaya ang mga memories ko. Kaya naman na-divert agad ang isip ko sa masayang mangyari sa akin sa lugar na ito. Pagdating namin sa bahay ng lola ni Marga, sinalubong kami ng isang matandang babaeng may matatalas na tingin, si Lola Maring. Aba, dumating na pala kayo, anya, na tila sinusuri ako mula ulo hanggang paa. Napansin ko ang bahay, luma, madilim, maraming anting-anting na nakasabit, at may kakaibang amoy. Marga, ang tingin ng lola mo, parang matalim, bulong ko sa kanya. Ganyan lang talaga si Lola. Huwag mong pansinin, nanibago lang siya sa'yo dahil first time na rin kitang dinala dito. Sagot niya. Napatanong ako sa kaibigan ko kung sino-sino pa nakatira sa malaking bahay na to.
Ang lola ko lang nakatira dito, dati yung magulang ko dito din nakatira pero naglipat na sila sa farm dahil mas tahimik doon at may marami kaming alagang hayop na hindi na rin maiwan-iwan. Dito tayo matutulog dahil may bakante dito na kwarto. Huwag kang mag-alala dahil tahimik dito. At walang sinuman ang gagambala sa atin dito. Dahil wala din naman maglakas loob na papasok sa bahay ng lola ko dito. Parang napaisip ako doon sa sinabi ng kaibigan ko. Sabi ko sa sarili ko, ganun na ba kalupit ang lola ni Marga? Bakit walang mga tao at mga bata pumupunta sa bahay na to? Napansin ko din na halos lahat ng tao mapadaan sa bahay na ito ay para bang nagtataka na nakikita nila ako. Sa hapunan, inihain sa akin ang isang ulam na hindi ko agad makilala. Tikman mo itong dinuguan, espesyal yan ni Lola, sabi ni Marga. Nagdadalawang isip pa ako na kainin ito. Ngunit wala nang ibang pagkain na inihain sa mesa. Wala din kahit anong prutas. Bibili na lang sana ako, ngunit wala din akong tindahan na nakita sa paligid dito. Sa sobrang gutom, tinikman ko ito, ngunit may kakaibang lasa ito, parang masyadong malansa at malagkit. Gusto ko sanang dumuwal ngunit nakatingin si Lola sa akin. Na para bang binabantayan ang bawat subo ko. Maya-maya, unti-unting lumabo ang aking paningin na gusto ng pumikit aking mga mata na basta-basta na lang akong dinalaw ng antok habang kumakain. Ang bangungot sa kadiliman. Nagising ako sa isang lumang silid, nakagapos sa isang papag. Narinig ko ang mahihinang bulong ng matatanda at ang nakakapangilabot na tawa ni Lola Maring. Napaisip ako na parang panaginip ko lang ito dahil sa nakatulog ako. Ngunit ramdam ko ang sakit ng aking kamay at higpit ng tali sa akin. Bigla akong nakaramdam ng takot. Gusto kong kumbinsihin ang aking sarili na hindi ito totoo, isang panaginip lang ito. Pero talagang totoo na talaga ang pangyayaring ito. Nakita ko si Lola na nakatayo sa aking harapan. Nakakatakot na kanyang itsura. Na para bang halimaw na tumutulo ang kanyang laway. At habang sinisimot ako, napasigaw ako ng malakas. Marga! Tulungan mo ako ko. Pumasok si Marga, ngunit hindi na siya ang kaibigang kilala ko. Maputla siya, tila wala ng buhay sa kanyang mga mata. Lia, patawarin mo ako. Wala akong magawa, mahina niyang sabi. Sa likod niya, unti-unting lumitaw ang mga anino ng nilalang na may mahahabang kuko at pulang mata. Nagsimula akong humiyaw, pilit na nagpumiglas. Walang sinuman ang nakaririnig. Sa desperasyon, nagawa kong natanggal ang pagkakatali at mabilis akong tumakas palabas ng bahay. Tumakbo ako sa madilim na kakahuyan, habang sa likod ko ay naririnig ko ang malalakas na yapak at tunog ng malalaking pakpak sa ere. Huwag kang tatakbo, iha, kasama ka na sa amin ngayon, sigaw ni Lola Maring. Napaiyak na lang ako sa takot. Inisip ko na ito na talaga ang katapusan ng aking buhay.
Gusto ko humagulgol sa iyak. Pero tinakpan ko ang aking bibig at dahan-dahan sa paghinga para hindi ako marinig ng matanda nang biglang natahimik ang paligid. Dahan-dahan akong tumayo. Tumakbo ako ng mabilis na para bang ito na ang mabilis na takbo sa buong buhay ko. Hindi ko na napansin ang mga sanga ng mga kahoy sa kagubatan nakaharang man sa akin. Dahil sa pakiramdam ko para na lang itong hangin na humahampas sa aking katawan. Sa gitna ng aking takot, nakita ko ang isang lumang kampana sa may simbahan ng baryo. Naalala ko ang sinabi ng aking lola noon, takot ang mga aswang sa tunog ng kampana. Sa huling lakas ko, hinila ko ang lubid at pinatunog ito ng malakas. Isang matinis na hiyaw ang narinig ko mula sa mga nilalang, at unti-unting naglaho ang mga anino sa paligid. Subalit hindi pa tapos ang lahat. Mula sa dilim, lumitaw si Lola Maring, galit na galit. "Hindi ka dapat nakatakas," sigaw niya bago lumundag patungo sa akin. Sa isang iglap, isang matandang albularyo ang dumating at itinaboy siya gamit ang isang bote ng langis at dasal. "Huwag kang magpapakita rito muli, demonyo," sigaw ng albularyo. Napasigaw si Lola Maring bago siya tuluyang naglaho sa hangin. Ang dulo ng pagtakas. Kinabukasan, nagising ako sa may tabing kalsada. Ang matandang albularyo ang tumulong sa akin. "Iha, maswerte kang nakatakas pero hindi pa sila tapos sa'yo. Bumalik ka na sa bayan bago mahuli ang lahat," babala niya. Pinasakay ako ng albularyo sa isang lumang jeep. Naibsan na ang takot magamat nakita ko na marami ding mga taong nakasakay sa jeep at mga taong normal na nakikita ko sa lungsod. Habang nakasakay na ako, bigla na lang pumatak ang aking luha. At nagpapasalamat na binigyan pa ako ng pagkakataong mabuhay muli. Habang papaalis, lumingon ako sa baryo. Tahimik na muli ang lugar, ngunit sa pag-ihip ng malamig na hangin, narinig kong muli ang pamilyar na halakhak ni Lola Maring. Alam kong hindi pa tapos ang bangungot na iyon at marahil, hindi ko kailanman kayang kalimutan ang gabing iyon ng takot at kilabot. Sa paglipas ng ilang linggo ramdam ko pa rin ang takot. Na para bang sa anumang oras ay bigla ko nzenze muli makita si Lola Maring. Ngunit ang aking kaibigan hindi ko na ulit makita at hindi ko rin makontak dahil sa wala na ring signal sa kanilang lugar. Kamusta na kaya ang kaibigan ko? Sana okay lang siya at sana nakaligtas din siya sa kamay ng kanyang lola. Mahirap kalimutan ang nangyari sa akin. Hanggang ngayon takot pa rin ako matulog mag-isa. Mula noon hindi na ako muli pang sumasama sa mga kaibigan ko na gusto man akong dalahin mamasyal. Ayaw ko na muna maalala ang nangyari sa akin. Kung meron kayong karanasan na tulad nito, gawan natin ng kwento, comment lang kayo, at huwag kalimutan mag-subscribe para makarinig kayo ng marami pang kwento. Salamat sa pakikinig, salamat pakikipakikinig.